Kapag ganito napapalaot nga ang aking asawa, ito kapag uuwi na siya ay hinihintay namin at inaabangan para kami mga batang nag-aabang lagi ng pasalubong galing sa dagat. Nakaka-excite din naman kasi yung galing sila, ilang oras sila sa dagat, tas pag uwi nila ang dami nilang huli. Pero hindi nga talaga laging ganun na maraming huli, minsan swerte, minsan bokya. Pero ang pinakamaganda sa lahat, uuwi talaga sila sa amin. Yun talaga yung feeling ng mga asawa na naiiwan dito sa bahay. Tapos ang mga asawa nila ay pumapalaot sa, yun nga, sa pupunta sa dagat. Marami din nag-aabang sa kanila kapag meron nga silang huli dahil minsan may huli silang isda, pwede pa namin yun ibenta. O yung pusit nga na huli namin na pwede rin namin ibenta. Ang nakakatuwa nga rin dun kasi yung makakahuli sila ng mga isda na hindi natin talaga madalas na nakikita sa palengke. So dito lang natin talaga makikita. At ito yung inaabangan namin ng anak ko, yung may huli yung papa niya. Kaya yan, pinadala siya ng timba para nga lagyan ng pusit na nahuli. Kaninang umaga, hindi rin maganda yung panahon dahil makulimlim. Yun nga, kapag papalaot sila, inaabangan nila or binabantayan nila yung lagay ng dagat, lalo na sa gabi o madaling araw. Tinitingnan dun kung maalon, binabantayan yung kanilang bangka kasi nga, syempre titingnan kung makakaalis ba dito sa mismong pinagtatalian.
May mga time nga rin na hindi makakapalaot, lalo kung hindi nga nagha-high tide dito sa amin kasi madalas dito ay low tide, walang magbubuhat ng bangka para ilabas dun sa bahura. Umaalis nga sila dito sa amin ng mga 1:00 ng umaga, nagkakape lang tapos diretso na nga dun sa dagat. Kapag ganon, tapos mataas ang tubig, lumulusong na sila at itinutulak nga yung bangka palabas dun sa bahura. Swerte kami ngayong araw dahil may huli silang pusit, meron kami ngayon maibebenta at meron din kaming pambiling bigas. Ito lang yung buhay namin sa probinsya, ganito lang kasimple. So, kailangan dito magtrabaho ka ng magtrabaho para magkaroon ka ng pera. Sa probinsya, kapos ka man sa pera, pero sagana ka sa ibang bagay gaya na lang nito, yung pangingisda or mga gulay. Magtanim ka lang ng mga gulay dito, may pang-ulam ka na. At yung nga, pag nangisda ka, yung mapagbentahan mo ito, ay pwede mo nang ipambili ng bigas at kakailanganin mo sa araw-araw. Pero hindi nga laging ganun na swerte. Kaya talaga yung buhay sa dagat ay pano-panahon lang talaga. Kaya maganda pa rin talaga na meron kang ibang pinagkakakitaan at pinagtatrabahuhan, hindi lang talaga ang ito sa dagat. Kaya nga ako gusto kong magtrabaho para makatulong sa asawa ko, lalo sa mga gastusin namin sa bahay. Kaya nga sinubukan ko tong pagbablog, malay natin, swertihin tayo dito at makatulong tayo sa pamilya natin sa pag-upload lang ng mga video. Kung papalarin nga tayo, ay si Lord na yung nakakaalam. Ipagpasalamat na lang natin yung mga blessing na dumarating nga sa buhay natin. Yung araw-araw tayong gigising sa umaga ay Laking blessing na yun na galing kay Lord. Sobrang laking blessing din yun yung gigising ka nga sa umaga, wala kang sakit, malusog ka.